Yun lang yung question. Curious lang ako, ano ba yung iniisip mo? Siyempre, because of the ra- diet restrictions, dami mong hirap na pinagdaanan. Ano ba yung inisip mo after winning? Kumain ng marami or matulog kasi sa dami ng pagod na pinagdaanan mo?
Ah, <laughs> both po eh. Ah, kasi after po, uh, tinreat ko yung sarili ko ng um, gustong-gusto kong kainin, whi- which is steak po talaga after ng, ng game. At the same time, gusto ko pong matulog habang kumakain. <laughs> Sobrang pagod na po. Pero um, siguro kasi nagka-medal po ako eh, and yung nerves ko po, sobrang high po niya talaga eh. Hindi ako makatulog hanggang three A M po. And kailangan kong gumising ng mga around seven A M kasi meron akong training ng umaga po. So, yeah, puro nap po ako before nung um, next day, which is yung vault po. Kaya sobrang hindi ko alam kung paano ko <laughs> nagawa yung vault po eh. Yeah, yun lang po.
And eto na lang, kasi deserve mo naman lahat ng mga natatanggap mo ngayon. Ano yung best na gift na binigay mo naman para sa sarili mo? Na ikaw mismo yung pumili para sa'yo?
Hello po. Um, paano po ba? Hindi material po eh. Um, yeah. Masaya yung masaya po talaga ako na um, pinapangarap ko na from two thousand twelve po, pinapangarap ko na makatungtong sa Olympics, maka, maka-gold po sa Olympics. Ayun po eh, parang ngayon yung the best na, na regalo ko sa sarili ko din po, na yung moment na yun, yung lahat ng sacrifices ko po talaga, like sobrang worth it po talaga eh. Kaya nagpapasalamat din ako talaga sa sarili ko na ah, hindi ako sumuko, ah, hindi ako hindi ako nag-quit talaga. Sobrang hinintay ko yung pagkakataon na yun. And lahat yun po talaga, sobrang worth it.